So ay mga kadiskarte, good morning. New day, new vlog. Bagong pakikipagsapalaran na naman na sa ating paniniksay mga kadiskarte. So ayan, at wala na po tayong ipong vlog. Gawa ng yung huling lakad po natin sa Pampanga, yung rest back po natin doon sa maraming tilapia na huli natin is nabura po. <laughs> So move sana yung ano ko. Pero yun, na-delete ko po, delete po yung aking na napindot. So kaya yan, wala po tayong vlog tuloy na nai-upload doon sa ating rest box sa Pampanga. So wala na po tayong magagawa eh. Na ano na po, wala na, <laughs> nabura ko. <laughs> So ang gagawin natin ngayon is maghahanap po tayo ng bagong spot. Dito lang po sa amin kasi wala pa tayong dayo. So sana pagpalain tayo, makahuli kahit papano. Makaswertehin sa ating hunting na to. So ayan po, at umpisa natin ating paniniksay sa diskarte. Ano kaya yun? Uy, huli oh. Di ko alam kung anong isda yun. Nangitim na lang po bigla. Huwag sana janitor. Kung janitor to, yari. Nako, si Johnny nga. <laughs> Nangitim po bigla, dalawa sila. Si Johnny pala. Dalawa sila eh. Mukhang na double pa eh. Natanggal isa. Tanggal po isa. At tira tuloy yung isa, yung kay si Johnny lang. Hindi ko alam kung ano yung isa eh. Bigla pong bumanaag eh. Si Johnny pala. <laughs> Ang laki. Sablay ka naman, Johnny. Ikaw pa naman yung buhay na mano ko. Diyan ka. Buhay na mano si Johnny. Kita ang kabuti oh. Ito po ang kinakain na kabuti oh. Kabuting saging kung tawagin. Sarap po ito. Oh, sana marami. Kukuha tayo. Yan oh. Kabuti.
Baka marami pa po dito. Balikan natin mamaya yung pag marami. Pag nakakita tayo kahit mga lima lang. Sarap na po ulam yan. Sanay po dati manguha niyan. Kasi dati po sa pinag-anuhan ng abaka, pinag-harvestan. Pakarami. Ba, may kumuha saging dito. Baka mayroon pa dito. Marami pang saging dito eh. Panday po nakanguso. Akala ko mga tinutuon to isda. Janitor pala. Ayun na, nakakanguso. Akala ko common man lang. Puro janitor po. Oh, dami. Hirap dito. Wala tayong nakita eh. Di pa tayo. Oh, nakalutang sila oh. Humihinga din pala sila. Na kamukha ng parang common. Wala na kasi agos dati, may agos po yan eh. So isa lang po nakita natin. At ito po mayroon po ibang tumutubo. Tapos yun pa. Meron pa, dalawa. Madalang. Hindi natin kukunin, isa lang eh. Malilit pa. Ayun, okay na sana yun. Isa na yun. Nakabuka na. Yung dalawa, bukol pa lang. Wala. Wala. Wala dito. Ah, hirap ang daan. Ito lang, may dala tayong sapatos sa putik.
Lain linakad natin. Pahirap po sa spot na yan. Balik naman tayo. Hanap tayo iba spot doon sa maluwang. Sa dati natin pinutukan noon mga matilapia. Ay nako. Sana doon meron na. Dito wala. Eh. Malabo. Ano po yung tubig? Maitim. Habang lakaran na naman. Maagos po. Oh. Ay, dito meron. Walang ilog na pala dito sa ating ano, spot oh. Grabe. Lakas ng agos. Mistula ng ilog. Nagiba naman po yung ginawa dito daan. No, hanggang doon, di ba oh. Lakas ng agos. Maganda rito, screen. Oh. Anong huli natin dito? Lakas ng agos. Di ba po dito oh. Nagkaroon po ng ano, butas. Ere bukid po, ere kalsada oh, nagiba. No? Nagiba. Ayan oh, grabe. Sira ang kalsada. Kaya tayo hulihin dito. Ganyan kalalim. Oh, grabe oh. Lakas ng agos. Wala tayo spot. Wala tayo spot.
Takot lang kasi <laughs> bagay, gatuhod lang po yung tubig. Hindi tayo matatangay. Para na po tayo nasa ano ah. Nasa isang parang pasyalan. Pero dati natin pinuputukan. Wala rin. Ay, giba-giba na po yung kalsada sa pagkakabaha. Ito tayo mga kadiskarte. Yung baong ko, ito lang natin pagdiskitahan. Wala po tayong makitang isda eh. Hindi mo lang tayo nakaputok. Ang ulam natin sinigang. Sinigang. Sinigang si Mrs. eh. Magsigang siya. Kaya po tayo. Wala tayong magagawa. Wala pong isda. Okay, magpakita. Update na lang ulit ko kayo sa aking mga palay at mais. So meron na pong nag-uumpisa na po mamulaklak yung ating palay. So ayan, pakita ko po sa inyo mamaya. Pag natin kumain. Yung mais naman po nag-uumpisa na matuyo. Kasi 100 sa ano po, sa 19, 3, 4 months na po siya. So ito na po mga kadiskarte yung kay sa pinsan ni Mrs. Ayan o. Ganda ng uhay, ganda, mga dami. Bagamat may nakain din po ng mga atangya, eh namumuti po na yan. So konti lang naman. Kayang-kaya na po makarecover. So ayan o. Kasalukuyan po siya may bulaklak. Yung iba-iba naman nakayuko na. Yung sa atin naman po nag-uumpisa na.
Nagdamo po tayo kahapon dito. Ayan, inalisan natin ang damo. So, ito po yung atin, no. Umpisa na po siyang magkauhay. Yung mga mother, nag-uumpisa na yung mga nanay nila. Ayan na. Ito pa. Maliliit lang yan po yung mga ano, unang labas. Ayan. Di, ano, kumapal po yung damo, oh. Nag-iba na itsura ng dahon. Pero hindi naman po makaka-apekto. Sinasabing mabibilang lang yung damo. Kunti lang. <clears throat> Umpisa-umpisa pa lang po. Hindi pa po masyadong ano, marami. Pero maganda na po. Hindi naman siya ganun kakapal yung damo. Pangilang-ilang pa lang po. Hindi pa masyadong halata. Pero okay lang. Basta ang mahalaga, tuloy na po yung kanyang ano. So pinapaagos namin tubig. Tuyo na. Wala na pong tubig, oh. May bulaklak po. Oh. Check natin kung walang ganong ano ng ibon. Meron pa kasi ito ibon na namumugad eh. Kaya kailangan huwag niya mabaluktot lahat ng ating palay. Hindi niya masira. Yung sira eh. Binabaluktot kasi nila yung dahon, tinutungtungan.
Ginagawa nilang ano eh. Tungtungan. Hindi na po binalikan yung pugad dito. Hindi na po niya binalikan. Wala na. Umalis na yung nanay. Buti naman. Wala na po yung naninira. You know, sira-sira po yung ano dito dahil nga ginagawa niyang pugad. Nisprahan kasi natin to ng ano, kaya siguro hindi na siya bumalik. Yung kontra hayop. Okay na yan. Mahalaga wala na po. Sira na po ito. Kasi hindi na po linamliman, matagal na. Bali 10 days na po nung nag-spray tayo. So wala na pong sira na to. Pantapon na. So bali po ano na siya, 60 days. Pero ganyan pa lang yung bulaklak, pa ilan-ilan pa lang. So yung kay ano, 75. Advance po ng ano, 15 days yung kanya. Kaya halos lahat lumabas na. So mga 65 nito, marami na to. Ito, yun oh, marami na nga oh. Wala pa naman maninira kaya hindi natin kailangan sprayin. Pag may naninira yun, kailangan natin sprayin. So wala. Naman tayo sa ating mais ate. Ang aming mga mais na ibayaw. Ito na po. So patuyo na po ang aming mga mais oh. Ayan, ito kay kuya ito. Ano po yung atin sa unahan. So ganito rin, para sabay-sabay naman po yung aming mais. Ayan, patuyo na po sila. Bali 5 days pa bago po mag 4 months. Kaya malapit na po oh. Ang lalaki oh. Ah, ayun mo. Tuyo na po yung iba oh.
Malala, masyado malaman po. So siksik po ang mga laman ng aming mais ni Kuya. Kaya sana maganda po ang ating anihin. Then maganda rin po sana ang presyo. Sana kasi mura po ngayon yung palay, ay yung ano, mais. Sana tumaas po pag ani natin. Mga siguro po mga first week nitong September, aan na po tayo. So sana ay gantimpalaan tayo dito ni Lord uli ng blessing sa ating maisan, tsaka sa palay na rin. Para naman po ay yung pagod po natin mapalitan po ng tuwa't saya. Di ba po? Ayan o. Ganda na po. At malapit na po ang ating palay at saka mais. So yung palay is 2 buwan na rin po ngayon. So lapit na. Ayan. Titingin pa tayo dito ng ano, isda. Pagka wala na po isda, umahangin na kasi. Eh wala na po tayo magagawa. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Wala talaga tayo makikita. Baka ano po yung tubig doon, malagatas pa. Wala tayong magagawa. Ang laki ng bunga. Ate, nanguha po ako ng laing dun sa aking tanim. Ang dami. Ito, wala pong kawala to. May ulam na tayo dito sa mga tanim kong gabi po doon sa may kubo. Hindi ko na lang nakuhanan. Ayan, so ayan, uwi na tayo. At wala na. At magpapasalamat pa rin tayo at ginantala pa rin tayo ng ayan, ulam. Ayan, laing. So patuyuin ko lang sa bahay to. May pang-ulam na kami. So sarap po ito, laing. Si Mrs. gustong gusto na rin ito nag-uulam. So sunod na may kamuting kahoy yung kukuhanin ko doon. Marami po doon na kamuting kahoy. Kumuha po tayong talong, oh. Dami. At, dito, ano tayo? Di na po ito pinipitas kaya libre ulam na naman tayo. Dito po ito sa may tinaniman ko ng palay. Di na po ito pinipitas eh.
Okay, dami. Dami po nating ano, diba? Zero tayo sa isda pero may mangga pa tayo. Oh. Namulot po tayo doon sa laglag na engine. Ay na piko. Diba, marami tayong nakuha dito lang sa bukid. Oh. Sayang naman kasi may laing na tayo, may ulam pa. So mga pamigay pa tayo. Diba? Hindi naman kasi pinipitas to eh. Pang ulam lang. Sarap-sarap tayo.